Well, sabi ko nga kay Tito Mario kanina, that hindi naman ibig sabihin hindi ko nami-miss. But I'm super happy sa ginagawa ko ngayon. Sabi ko nga, parang feeling ko mas may purpose ako ngayon bilang director kaysa artista ako. Mas nararamdaman ko yung purpose, yung deeper purpose ng pagiging director. At mas nai-enjoy ko siya gawin. Siguro eventually, pero hindi ko siya naiisip eh, umacting muna ulit.
Hindi ka ba inalok sa Batang Quiapo?
It's sa Viva Max eh, kaya <laughs> ready.
Ha? Di ba? <laughs>
<laughs>
Totoo ba? Hindi, mag-direct ng Viva Max.
Di, ha?
Mag-direct ng Viva Max.
Hindi ko kaya. Acting? Ano ba?
Ayaw na niyo.
Hindi, nakapagod na sa TV.
Ah, ah?
Hindi, ano naman, siguro ano ba? Ang hirap actually kanina when Tito Mario asked me, sobrang, maybe because my mindset now is, and yung mga projects na naka-line up for me now is more on directing. So, siguro yung utak ko ngayon nandun sa craft na yun. But siguro if there's a good project na acting talaga, siguro naman tatanggapin ko. Pero hindi ko pa lang, wala naman offers. So, doon muna ako sa kung saan ako mas kailangan.